Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking uh, channel. Marami tayong mga bagong subscribers the past two days, uh, no? Uh, tsaka followers sa ating uh, F B page. So, welcome sa aking channel. Magandang araw sa inyong lahat. And uh, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang apat na mahalagang uh, bagay na dapat malaman tungkol sa separation pay. Okay, so bago tayo magsimula, uh, intro muna ng ating A T T Y Elvin. Yan. Alright, apat na bagay na dapat malaman sa tungkol sa separation pay. Importante to. Ha? Um, <clears throat> so habang uh, nagdi-discuss tayo, ilagay ko na lang yung shoutout natin dito sa ating mga masugid na subscribers sa ating channel, tsaka sa followers natin sa Facebook, F B page natin na A T T Y Elvin. Ilagay natin dito. Oh, say hello nga pala kay Winter. Oh, sama ko na naman dito. <laughs> Si Winter. Winter. Say hello. Say hello. Say hello, baby. <laughs> Alright, so una, ang separation pay ay hindi yan binibigay sa mga empleyadong nag-resign. Ha? Number two, ang separation pay ay hindi yan binibigay sa mga empleyadong tinanggal dahil sa kanilang kasalanan o yung just cause. Eh, number three, ang separation pay ay binibigay lang yan sa mga tinanggal ng due to authorized cause na makikita sa Articles two ninety-eight at Article two ninety-nine ng ating Labor Code. At pang-apat, ang separation pay ay maaring ibigay sa isang empleyadong hindi na pwedeng i-reinstate pagkatapos na siya ay mag-file ng kanyang labor case at may illegal dismissal at hindi siya pwedeng i-reinstate due to strained relations. No? Or hindi niya inopt or hindi pinili ang reinstatement sa kanyang cause of action.
Number one, walang separation pay kapag ang empleyado ay nag-resign. So guys, ito maraming nagtatanong sa inyo, no, sa comment section, sa both sa ating uh, YouTube channel saka sa F B page, na kung merong separation pay ba pag nag-resign. Guys, kahit anong tagal na ninyo sa company, may mga nagtatanong pa doon, attorney, five years na ako, attorney, ten years na ako sa company, fifteen years. Kapag ka, uh, separation pay at resignation, hindi talaga compatible yan. Isipin na ninyo na hindi compatible, nagliligawan ang separation pay tsaka resignation, pero hindi sila compatible. Never magsasama, ha, ang separation pay tsaka resignation. Kahit gaano ka pa katagal nagserbisyo sa kumpanya, kung nag-resign ka, wala kang separation pay. Kung inabutan ka ng sixty, hindi separation pay yon. Retirement pay yon. Okay? So, walang separation pay, guys. Kahit na sinagip mo pa ang employer mo nung siya ay nalunod, nung nag-outing kayo sa beach, no? Tapos nag-resign ka kinabukasan, hindi ka mabibigyan ng separation pay. Kahit na nabaliw pa ang uh, anak na babae ng may-ari sa'yo, di ba? Na in love sa'yo ng todo-todo at kumakain ka na doon sa bahay ng amo ng may-ari, no? Tapos, nung naging kayo, nag-resign ka, hindi ka pa rin magkakaroon ng separation pay kung batas na pag-uusapan kapag ikaw ay nag-resign. So take note, guys, walang separation pay kapag nag-resign. Kaya naging bayani ka ng inyong kumpanya, kaya ano ka pa, ano pang ginawa mo kabutihan, kaya nag-donate ka pa ng dugo mo, isang drum na dugo mo, araw-araw ka nag-donate ng dugo sa loob ng isang taon. Tapos nag-resign ka, guys, hindi ka magkaka-separation pay kasi nga nag-resign ka. Kasi sa Article three hundred ng Labor Code, pag nag-resign, walang nakalagay dyan na babayaran ka ng separation pay. Okay? So, number two, kapag ka ikaw ay natanggal dahil sa kasalanan mo, yung just cause, wala kang separation pay. May, na, may nakita kasi akong question doon sa comment na parang nag, uh, na umamin yata silang nang, nagnakaw sila, no? Pero pinatawad naman sila. Pero yun na nga, uh, nag-resign sila later on, pero ang tanong niya kung may separation pay, no? Pinatawad sila, pero alam mo, ang kaso, dismissal, no? For dismissal yon. So, in short, walang separation pay kung, uh, halimbawa, natanggal ka for theft, no? Uh, Kahit na pinatawad ka na, which means hindi ka kinasuhan ng criminal, pero na-dismiss ka pa rin sa trabaho dahil sa theft. Article uh, two ninety-seven ng Labor Code, walang separation pay. So sa Article two ninety-seven, kasalanan ng empleyado yan, yung just cause. Una kasi dyan, serious misconduct, no? Nanigarilyo ka sa trabaho, tapos bawal pala, uh, sexual harassment, mga nagawa ng ganun. Tapos, uh, pumasok ng lasing, nag-inom sa ng na, nakakalalasing na inumin sa loob ng kumpanya, no? Violation ng company code, no? Na dismissible ang penalty, no? Uh, fraud, mga ganyan, no? Panloloko sa kumpanya, falsification. So, serious misconduct. Willful disobedience, yung insubordination, gross insubordination, no? Pag natanggal sa ganun ng empleyado, walang separation pay yun. Gross and habitual neglect of duty, no? Nag-abandon ng work, nag-awol muna, tapos nag-abandon, walang separation pay yun. Okay? Tapos, uh, hindi makakota, incompetent, no? Uh, sablay sa trabaho, talagang bagsak lagi sa evaluation, walang separation pay yun. Okay? Fraud, no? Nag-tamper ng mga resibo, dinaya yung kumpanya, kinupitan yung kumpanya, no? Uh, lahat ng klase ng deception, no? Fraud. Pagka ginawa ay natanggal yung empleyado, walang separation pay. No? Tigas naman ng empleyado kung ang dami mo nang ginawang violation sa kumpanya, tapos nung tinanggal ka, maghanap ka pa ng separation pay. Napaka-basic, no? To emphasize. Pero napaka-importanteng kaisipan kasi nga may mga nagtatanong sa comment na sana mapanood nyo to. No? And then yung uh, commission of a crime or offense, no? Muntik mo nang saksakin yung ano mo, ang employer mo, tapos ngayon gusto mo nung tinanggal ka may separation pay ka pa, no? Common sense naman. Tapos analogous cause doon sa taas. Ibig sabihin, kung tinanggal sa trabaho yung empleyado dahil sa just cause, Article two ninety-seven ng Labor Code, walang separation pay. Ha? Okay. Ang may separation pay, yung two ninety-eight at two ninety-nine. Yung two ninety-eight, ito yung tinanggal ka dahil installation of labor saving device. Halimbawa, parking attendant ka dati. Tapos ngayon, in-automate yung parking attendant, ang parking barrier dati. Inaabot mo yung ano eh, yung card, di ba? Mano-mano. Eh, naging ano na ngayon, automatic na, na automated na, sensor na, di ba? O kung saan ang umaangat, bumababa yung barrier ng ganun. So, tinanggal ka na, installation of labor saving device. So, uh, may separation pay yun, one month per year of service. Ganun din, redundancy, na redundant ka, one month. Na-retrench ka, one half. Tinanggal ka dahil nag-close yung kumpanya, dahil hindi naman sa losses, di one half month per year of service. Then let's go to Article two ninety-nine. Tinanggal ka Dahil hindi ka na, ano, God forbid, no? Knock on wood, no? Knock on wood. Wag naman na ang empleyado tinanggal dahil meron siyang incurable disease, no? Ano ba yung incurable disease? Yung empleyado na hindi na gumagaling sa kanyang sakit, ano, na ang kanyang sakit ay nakaka-deadly na, no? Uh, prejudicial na sa kanyang health, sa kanyang ka-, kapwa-empleyado, no? And hindi siya gagaling, he cannot be cured within six months despite proper medical treatment, no? So certified by a uh, public health authority, oh, na he cannot be cured within such period despite proper medical treatment. Competent public health authority ang nag-certify. So, meron siya separation pay, one half month per year of service. Okay? Pang-apat, empleyado nagdemanda, nanalo. Ngayon, reinstatement ang hiling niya. Eh, hindi na pwedeng i-reinstate dahil may strained relations. So, sabi ng labor arbiter, instead na reinstate, bayaran na lang separation pay. Doon magkakaroon ng separation pay. Another thing, empleyado, nag-file ng kaso sa N L R C, formal complaint, tapos na sila magsena, may referral na, nilagay niya, no reinstatement. So, nanalo siya, illegal dismissal. So, ang babayaran siya dyan, separation pay. So, ganun lang guys, ha? So, to recap, ha? Apat na importanteng bagay tungkol sa separation pay. Una, walang separation pay pag nag-resign. Pangalawa, walang separation pay kapag natanggal ka dahil sa just cause o kasalanan mo. May nagawa kang mali, kaya ka natanggal. Ha? Pero may separation pay ka kung natanggal ka dahil sa sitwasyon sa negosyo. Nag-improve yung kanilang computer, na labor-saving device na, na-retrench ka, na-redundant ka, nag-close ang section, department, et cetera na hindi naman lugi, no? So, one half month per year of service. Or, nagkaroon ng sakit ang empleyado na hindi niya siya gagaling sa loob ng anim na buwan na gamutan na despite proper medical treatment as certified by a public health authority competent in the field of, uh, medic-, uh, medicine na kung saan merong sakit yung empleyado yan. Pang-apat pala, yung separation pay ng empleyado nagkaso, tapos may strained relations, hindi na pwedeng i-reinstate, no? So, may separation pay yun. Uh, nanalo sa kaso, illegal dismissal, hindi siya nag, uh, pa-reinstate, bibigyan ng separation pay yun. Alright? So guys, kung meron pa kayong clarification, post them in the comment box, no? And, uh, let me know your thoughts dito sa pinag-uusapan natin. And if you find this helpful, share nyo to yung video na to sa inyong mga kaibigan, mga, uh, relatives, your colleagues in the workplace, your manager, your owner, or the, the, the owner of the business, no? The general manager, share ninyo so they know what they, uh, what's in the rules. And also, those people who you think may benefit from the information that we just shared. And again, guys, thank you for watching the video, and I hope to see you in my next video. God bless.